Hello mga idol, kumusta po kayong lahat? Ako po si Ryan, ang bundokerong gala ng Tanay. Tara na mga idol, pupunta tayo ngayon dun sa ating kapitbahay. At syempre, alam niyo ba kung anong gagawin natin dun mga idol? Manghihingi tayo ng suha para naman meron tayong panghimagas ngayong araw na ito. Tara mga idol, samahan niyo ako.
So yun na nga mga idol, no, malayo pa lang ako ay alam ko na kung alin yung kukuhanin kong matamis at hinog na suha. Kaya naman hindi na ako naghintay pa ng matagal at pinitas ko na ang aking suhang napili.
So, eto na yung ating suha na nakuha, no?
So yun na nga mga idol, no, matapos natin nga pitasin yung suha nga nagustuhan natin, ito ay tinalupan na natin at nang makain naman natin ang suhang ito, no, at talaga nangangasim mo na ay. Kaya naman ayan na mga idol, sinimulan ko na yung pagtatalop ng suha. Ayan na mga idol, iniisa-isa ko na yung hinihiwa at talaga na mga makunat at matigas yung balat niya mga <laughs> idol. Ayan, nahirapan ako nga magtalop niyan mga idol, kaya nang pinuwersa ko na yan mga idol. So hinog na siya mga idol, ano, yung suhang napili natin. Ayan, medyo makapal lang talaga yung balat niya at maliit yung laman. <laughs> Ayun mga idol, no, buringot-ngot yung laman niya mga idol, yung ating nakuhang suha. Pero hinog naman yan mga idol, no. So ayan, pinakatalupan ko na yan ng mabuti at nang matapos ko na yung talupan mga idol, nilinis ko muna yung ibang natirang parte niya ng yung mga part na may balat pa. At syempre mga idol, ano pa nga ba ang ating hihintayin? At ito ay ating babakbakan na mga idol, no. Ayan, so tinikman ko siya mga idol yung suha, talaga ng mga masarap naman siya, matamis na maasim. Ayan, matamis na may asim na medyo may konting pait. <laughs> Natural lang yun mga idol, no. Ganun talaga yung lasa ng suha, no. Pag talagang pinitas mo yan at tinalupan ay pagka tinikman mo, matamis, may asim, at syempre merong ding konting pakla o pait na malalasahan mo. So yun idol, alam mo ba na maraming taglay na bitamina ang suha? Katulad ng vitamin C, vitamin A, vitamin B1, vitamin B2, calcium at iron na talaga namang kinakailangan ng ating katawan. Yun lang mga idol, no? Maraming salamat po sa inyong panonood at magandang araw.